Hello, good morning po, good morning. Shoutout sa buong Team Kabady at siyempre especially kay Ma'am Ilang Ilang. Lagi po sana kayo mag-ingat dyan, Ma'am Ilang Ilang. Thank you very much po sa aking mga nag-sponsor sa ngayon. Ito, nagbabalik na naman po tayo sa ating pamimigay ng food pastel. Shoutout kay Buddy Sniper Dudes, Buddy Alex, pasupport po, pa-search po sa YouTube. Alex T V zero five, Sniper Dudes T V, pasupport po, pa-search po sa YouTube. At sa aking mga buong Team Kabady, mamaya ipapakita ko sa inyong lahat. Alright? At maraming salamat po <laughs> sa nagbigay nito, makulit oh. Ito oh. Shoutout po kay ate. Kay ate. Hello ate, kay, kay Doc Geronimo, sa Geronimo family, shoutout. Thank you ito. Kulit, malusog. Salamat po, salamat, salamat. Gusto ko mawala na oh. Ayaw niya, humawak, ayaw pahawak. Shoutout, shoutout. Salamat po sa nagbigay. Salamat sa aking bagong kabady. Ito po, si Buddy Brando. Brando, alright. Salamat. Hello, baby. Hello. Okay, go. Okay po, uh, dito po yung aking aking ipinamimigay, alright? So ngayon, ito may cameraman ko yan, si Justin Kayobit, di ba? Si Pogi. So nagpe-prepare po kami ng helmet. Siyempre, lalabas kami ng highway, may helmet. At ito po, Buddy Alex, Buddy Sniper. Ito po ang aking na ano, seventeen packs na ipamimigay natin sa mga homeless. seventeen packs po yan. Tsaka ito po yung laman, no? Ayan. Food pastel with egg and rice. Kumpleto yung kutsara, mamaya pa yung tubig. Ayan po. Ayan na sila. Thank you, Buddy. Ha. Buddy Alex, shout out. Buddy Sniper, shout out. Sa buong team ka, Buddy, shout out. Buddy Mamilang Ilang, shout out po sa inyo. At ipapakita ko po sa inyo ang aking buong team ka, Buddy. Ang aming tarpo feeding program. Pero hindi ito po yung feeding program, ha. Ako po ay mag uh, ano lang sa kalsada. Ayan po ang team Kabady. One team, one dream. Ma'am Ilang Ilang is our is main sponsor. Pasupport po, pa-search po sa YouTube. Ito po, Tisoy Mix Traveler, Pete Malo P H, Papa Rams, siyempre Sniper Dudes T V, isa sa aking mga nag-sponsor sa ngayon. At ito pa, si Buddy Alex T V zero five, pasupport, pasupport po, pa-search po sa YouTube, Cheap Dudes, Sherlan Solar, ito. Johara Duyang, ayan, Cesar Official, Lourdes Cabalquinto, Ito pa yung iba. Sa sobrang luma, di ko na mabasa. Anting Official, Kati Bicolano, Bicolana Official. Siyempre, pa-search po ng aking YouTube channel, Jerry Mix Vlog. Joshua T V, Apartment T V Official. Siyempre, kabady pa rin natin si Pusong Ligaw, Kanotski T V, No Bid, shoutout bye, shoutout. Ayan po sila, ayan sila. Siyempre po, sa mga wala pa dyan, sa mga bago, shoutout po kay Papa Hills, kay Buddy Jepoy, kay bagong kasamahan natin si Derek Aranya, pasupport po Derek Aranya. Um, Kabakas Jerry O'Malley, buddy, shoutout. At uh, sino pa? Yung iba, kay Sir, Sir Leo, shoutout. Ayun lang po, at abangan po ang aming pamimigay. Alright, alright. Abang-abang po, abang-abang. Bye-bye. Abangan nyo na lang. Abang! Punta na ako sa aking N MAX Waray. Ayan. Ay, pare. Tinirahan ako ng kumpare ko. Ayan, shoutout, shoutout sa kumpare ko, Al. Kay paring Al, shoutout. Natin yung, aking, yung gumawa ng aking pastel. Ayan, dito po ako bumili. Ayan, shoutout po sa mga ganda. Good morning. Siya po ang gumawa ng aking pastel. Ayan. Sa aking kumare, sa aking pinsan. Shoutout. Ayan, oh. Almusal, almusal, almusal. Alright. Shoutout sa paring Jay ko. Ayan, oh. Ayan, oh.
Hi, vlog!
Hi, vlog.
Hi, vlog! Hi, vlog!
Sige, ito na po tayo ngayon sa Baliwan, ha? Sa pilahan tayo. Ayan yung pagkain, yung foods, ayan yung foods. Siyempre, kung may foods, may tubig. Baka mabilaukan yun, yung mabibigyan natin. <laughs> Right? Pala yung son, son, son team kabady natin. Mga kabuko dyan. Pasupport po ng kanyang ano, Reels.
Libre yan, libre.
Windel, Kagara. Ayan o. Yan yung kasama namin sa ano, kabady namin sa Cardona.
Cardona.
Nung pumunta kami nung anniversary. Alright? Hello na? Hmm. Okay na, mamimili na tayo. Andito kami sa pilan, iikot kami rito. Tayo mo na, tayo mo na. May nakita tayo. Ito mo dyan, oh. Sir!
Ano na, ayan ang una natin nabigyan. Ang una natin nabigyan. Okay ma. Naka-on? Hmm. Ha? May nakita tayo doon, ano? Wala no? Pawa mo, tubig. Pumunta mo doon.
Yung busok-busok.
Go. Bigyan natin ng foods, yung ano. Diyan lang, diyan na lang. Diyan ka muna lang, diyan ka na lang. Diyan ka na lang, diyan ka na lang.
Dito na lang daw.
Mga followers ko, ayan o. Fuel Express lang sa Kalam dito. Ayan o. Shoutout sa kumpare ko, pare Art. Shoutout, pre. Mamimigay tayo ulit ng food pastil. May nag-sponsor na naman. Salamat, Buddy Sniper Dudes, saka kay Alex T V Official, ay Alex T V zero five. Thank you. Ayan aking mga followers dito sa Fuel Express. Ayan, ayan, ayan. Thank you. O, mga kabady ko minamahal, ito na ako ng isa nating kabady. Pasupport po, pasearch po sa YouTube. Derek Aranya. Ayan po siya. Uh,
Subscribe lang po, Derek Aranya. Maraming salamat po sa inyo lahat.
kasama sa akin ang pamimigay ng food pastel. Alright. Yan muna. Naka-on na. Ito po, may nakahiga dito. May isa pa kumain pa ang camera. So, ito po, may nakahiga dito.
Oh, mamimigay po si Buddy Jerry.
Hi, good morning. Hi. Pagkain po tayo. Sige po. Tara. Sige tayo, pagkain tayo. Pagkain yan tayo. Buka mo, ano mo yung cellphone. I-open mo yung cellphone. I-open mo.
Okay na.
Open na. Ay, oh, pagkain. Kain yan, ha? Oh. Kain.
Naka-on yan? Hmm. Nung pinapunasan ngayon, na naka-on? Nong! Ay, kain. Sige. Okay na. Nong! Nong! Kumain na ba kayo? Ha? Kumain na kayo? Ano na?
Uy, salamat. Thank you, thank you. Hi.
Naka-vlog po yan ha, isa pong vlogger.
Ah.
O, tubig. Ito yung lumalaban ng parehas, oh. Di ba?
Thank you, thank you.
Mga lumalaban ng parehas, okay? Tubig. Ay! Nandito tayo ngayon sa isang pamilya na nasa, ito ba? Nasa ano? Nasa kalsada lang nakatira. Ano yung anak mo?
Andyan, gagala lang.
Tatlo. Tatlo kasi may isa lang anak. Nasa kalsada lang sila nakatira. Mga kabady ko dyan, minamahal. Baka pwede naman. Kung darating na Pasko.
Oo mo.
Ayan sila, dito sila nakatira. Oh, sa kabila. Tulog.
Okay. Salamat, Lagi.
Eh, oh, Brad.
Brad!
Hi.
Hey! Thank you, Brad. Ah, thank you.
Hey. Ano? Gano? Oh. Oh. Ito yung pinakalas. Anong?
Ito, ito. Yan. Yan ang pinakalas. Maraming salamat, Buddy Alex. Salamat. Buddy Sniper Dude, salamat, Buddy. Salamat. Yan ang pinakalas. Thank you. Hello po, Ate Jo. Shout out para Ate Jo. Ayan po si Missus Oh. Shout out, shout out.
Ilang-ilang.
Shout out, shout out, shout out, shout out sa inyo. Shout out po, Ate Jo. Salamat.
Kaso ko.
Okay, sold out po ang ating papastel natin. seventeen pieces na pastel. Ubos po. Kulang pa nga po, pero okay na yun. Sold out na. Maraming salamat sa buong team Kabady, especially Ma'am Ilang Ilang, at sa mga nag-sponsor sa akin. Shout out Buddy Sniper Dudes T V. Pasupport po, pasearch sa YouTube. At shout out kay Buddy Alex T V zero five. Pasearch po sa YouTube. Ayan po. At siyempre sa Jerry Mix Vlog, pasupport po. At siyempre sa lahat po ng buong team Kabady na inano ko kanina sa aking vlog. Kabakas Jerry Umali, Buddy, shout out Buddy. Papa Rams, Manoy Sherlan, shout out. Papa Hins Vlog, Derek Aranya, shout out. Ah, Marv, shout out Marv, shout out, shout out, shout out. Ah, salamat po sa lahat na nag-sponsor. Buddy Alex, Buddy Alex, Buddy Sniper Dudes, salamat, salamat. At may request lang po sana daw yung aking tropa mga katoda, baka pwede sila naman daw. Sila naman daw ang pagbigyan natin ng food pastil. Ano lang naman yon sila, pag Sabado Linggo, sixty pesos lang, ay sixty, sixty units lang po ang nabiyahe pag Sabado at Linggo. Baka pwede naman daw sila. Sila naman daw. Kahit pang ganito lang po, po bawat isa food pastil lang po, bawat isa isang tubig. Alright? Marami pong salamat. Shoutout po sa inyo lahat and ingat po tayo palagi and God bless at more blessings sa mga sponsor, especially Ma'am Ilang Ilang, Buddy Alex, Buddy Sniper. Shoutout at maraming salamat. Ito pala po ang aking cameraman ngayon at sana ay hindi siya tamarin sa susunod kong pagbablog at siya pa rin magiging cameraman ko. Shoutout kay Justin Kayobit. Apo ko po yan, apo ko po yan sa pamangkin. And salamat, thank you, thank you. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Ingat po tayo palagi and God bless us all and more blessings to all. Thank you, thank you. Bye-bye.